Sagot ni Pura Luka Vega sa LGUs na nagdeklara sa kanya na persona non grata. Kahit may mga sunod-sunod na deklarasyon na itinuturing na persona non grata si Pura Luka Vega sa iba't ibang syudad at munisipalidad sa Pilipinas, hindi pa rin siya nagpapadala rito. Hindi pa kasali rito ang ilang mga reklamo na isinampa laban sa kanya ng mga organisasyon na kinukundina ang kanyang drag act ng The Lord's Prayer. Noong August 21, 2023, muli na pag-usapan sa social media ang tila pagbabalik sa entablado ni Pura Luka habang siya ay nag-perform muli sa kanyang pag-awit ng kanta ni Taylor Swift na Look What You Made Me Do. Sa video na ipinost sa Twitter, makikita may hawak siyang litrato niya habang nakakostume ng itim na Nazareno sa isang bar sa Makati City. Mababasang caption ng uploader ng video ang OK Persona Non Grata Tour. Isa pang video ang lumutang kuha sa parehong pagtatanghal at dito ay nagbigay ng pahayag si Pura Luka tungkol sa mga batikos na ipinupukol sa kanya ng publiko. Anya, ang masasabi lang daw niya ay lahat ng tao ay makasalanan at hindi perpekto. Gayunpaman, do unto others as you would have them do unto you, okay? Do not do to others what you do not want others to do unto you. Golden rule lang po yun. May mga hindi direktang pahayag din si Pura Luka hinggil sa mga lalawigan at munisipalidad na nagdeklara sa kanya bilang persona non grata. Hinamon pa ni Pura Luka ang iba pang mga lugar na nagpaplano pa na magdeklara sa kanya bilang persona non grata na dagdagan pa nila ito. Wala na raw siyang pakialam kahit pa dapat daw ay nakahiwalay ang desisyon ng simbahan at ng estado. Pura Luka Vega also declared persona non grata in Mandaue City and Bohol. May nauna ng 12 LGU sa bansa ang nagdeklara kay Pura Luka bilang persona non grata. At ito lang August 23, 2023, mas marami pang lugar sa Central Visayas ang nagdeklara kay Pura Luka bilang persona non grata sa pag-awit ng Ama Namin or the Lord's Prayer. Inaprobahan ng Mandaue City sa Cebu ang draft resolution na isinulat ni Councilor Malcolm Sanchez sa mass motion sa kanilang regular session. Ang pagiging persona non grata niya sa Mandaue City ay nangangahulugang hindi siya tatanggapin kung sakaling bumisita siya doon. Samantala, ginawa rin ng Provincial Board ng Bohol ang parehong deklarasyon sa kanilang session noong August 22, 2023. Nilinaw nila na hindi nila nililimitahan o nilalabag ang karapatan ni Pura Luka na bumisita sa lalawigan, ngunit nais nilang ipahayag ang kanilang hindi pagsang-ayon sa kanyang ginawa.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!